Hello everyone. So napatong himuon na lain, no. So sa next season, managat na pud mi og isda na bayubod. Kung sa uban pa ang tawag nila mga sulid. Sulid na siya na pula. Ang tawag sa uban. So diri sa mo sa lugar namin sa Surigao, bayubod pulahan. So ang atong himuon karon ay siya palit ni siya. Palit na pink tapos pula, orange mo ni siya. Ihalo ni siya para mo nindot na iyang kolor panghalo. Depende kung hurot nito paghalo or paano niyo siya or isa ra ka ani ba or duha. So imo siya panghalo ni pang ipaon sa bayubod na pulahan, gibali pain Tagalog pa. So mga kalos, ang iyang hook taga niya ari 19, 19 iyang taga. Kay ang bayubod man gud dagko na siya, may tag kilos, dos. Ang pinakaubos raan 1 media hab mag 2 kilo ang pinakaubos. So nay gani uban na tag sa kilo or tunga, depende na sa isda no makuha. Sa mo hook among i gamiton 19 da ang numero ni 19. Mga 80, 100 ka pieces ni siya. 100. So naay lumapit na sa mga tindahan ni sa Bisayan, sa mga marketing ng mga nylon. So ay na mga kaluso, duwa siya na duha ka box kung gikuha kay magandam-andam na ko kay hapit na an October. Karon nagpakuha man karon pero minus pa. Di pa mutudaw pakuha ang isda. Bali tong tunong lang, kung sa kabuok lang, depende na sa tuyog man gud agad gud. So atong nylon, mao ni ang kuyambot nato. Mero 20 ni siya. Mao ni mga kalos, mero 20. Atong kuyambot sa atong taga. Tapos ang atong bahayan, depende na sa inyo kung sa iyo ibahayan. Ana ako ibahayan sa akong panagat an 100. Ano ba ni tag 90. 90 nakagamay. Nako 100 ako pa kay kumuinat siya sige bali mo mahimo naman siya og 90. So 100 akong gigamit kung bahayan. So karon atong himuon. So magana ra ko pangkaron, so balhibo sa akong nahon kay kuti ang balhibo sad magtabas-tabas ta. Kay ang kinatong hinluan na siya mga kalon. Kay so tomorrow na pod magpanapod ko mag-ilhig sa kristalit. Kana man na kay kakuti ba maghimo na ng taon sa isda no. Tawag na pain.
Ano gitawag na pain. Atong himuon, karne siya, mga kalos, balhibo sa manok. Kanang balaw. Balaw siya may gwapo ipaon kay sa ilayom mag kiwi na siya, magsinaw, murag color gold. Tapos ang isagol man sa kristalito, pura amor siya nan pasayan. Pula sa ilayom. Murag pasayan siya. So pasayan ni sa pasiga na style siya pampaon. So mo siya pangina sa isda. So mao kini siya namo ipaon sa isda. Kani balibo sa manok, balaw. Depende na sa inyo ha kung bakiki ba or mas nindot kayo bakiki. Kaya to gwapo sa inyong kay murag pasayan jud siya na bakikihon. Kari may pasayan na pula sa layom maluto na siya. Ito na pasayan mo pula. Kaya kung buhi pa ni ang pasayan, so merog pagka green mas na siya. Paglutoon mo ina ni pula na kuan, pula na gibal siya. So ang atong paon sa isda pula siya, tapos may balibo sa manok. Meron na siya kung hinluan, depende sa ila ka dagkon sa kili, no. Tabasan diri ana oh. Para hinlo ay pagahimo. Tabasan. So ako ni siya ilain kay para naghimo largo na ko kuan. Largo na sangon sa salit og buhok. Nindot ni kaayo kung atong no sa balibo sa manok. Nice kaayo ni siya. So, mao ra to, mga kalods, nila ko akong video. So, kinsay naka-rate ani, so mag-like and share na lang mo og kinsay magpanagat, managat mo, sunduga lang ini i sa isda. So lami siya, eh. Pwede sa min balhibo isagol sa pantamarungay, matambaka. Sagol sa palit pod. So gagmay siya nataga na mga 66 so 67. Ano sukod niya sa kuan pangtamarong. So tama kalos, thank you so much ang video. Tara, let's go.